So what's up guys? Ayan, gusto ko lang magbigay ng reaction doon sa ginawa ni Rosmar, ano? So isipin nyo guys, binigyan ng 1 million cash and 5 million guys worth of product, yan, no? So grabe, Rosmar lang malakas guys. Panoorin natin guys, ano? So nakakaiyak, promise. Panoorin natin.
600,000 worth contract sa Shift International for 1 year. Pero hindi pa dyan nagtatapos yan. Kasi sabi ko nga, ang pagsikat ng isang tao ay hindi naman permanente, hindi sasabihin na lifetime kang sikat. Pero sinabi, pinangako ko agad sa kanya na, Diwata, ayan, kahit dumating man yung point na, basta, <laughs> pero naiyak ako. So, kahit dumating man yung point na ano, meron kang sure na kikitain worth 600,000 sa Shift International Products and Cash. Ayan. For 1 year yun, kaya solid na ang 1 year mo kahit no matter what happened. Ayan.
Maraming salamat, madam, at syempre sa Shift sa inyong tulong sa akin. Malaking bagay ito para kay Diwata Pares Overload.
So, next naman natin, ayan. iPhone 15, binili ko sa AJT Gadget. So, ayan na, binili ko yan. Hindi yan libre. Kumbaga, bonus ako lang. And ayan, bumili rin ako ng iPad sa GPB Power Gadget Shop, Henry Steel para din kay Diwata, para pang-monitor mo ng kita.
Thank you, madam.
And syempre, hindi pa doon nagtatapos. At marami pa. Mahaba-haba pa to. Ayan, so, Kayla's Bike Shop, nasa na po? So, ayan, pupunta tayo doon kaso paano? Parang, pwede ba bigyan niyo ako ng daan?
Hindi, ah. Padaan po kami dyan, guys.
So, yun yung mga bibigay. Tapos merong office, merong bike. So yun ang muna yung...
Pwede ba bigyan niyo ako ng daan para smooth tayo? Pag sumunod kayo, mamimigay ako mamaya ng card.
Hey, na tayo guys.
Ayan, please, ano, bigyan niyo ako ng daan.
Okay. Ito na lang susunod. Ayun naman tayo guys.
Nalagyan ko na rin po yan ng aircon. Kasi nabalitaan ko na nagpapahinga lang daw siya dito sa sasakyan, kaya ayan.
Rosmar lang malakas!
Ayan, free na pub home na ginagawa ko kay Ma'am Pierre. So, nandito siya guys. Ilalagay ko sa vlog kung saan. And next naman, ready ka na ba sa next kahon natin na magpapabago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon?
Maraming salamat po.
Ready ka na ba sa next kahon, Diwata?
Natupad na po yung bahay na pangarap ko.
Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang, Zaira. <laughs> So, ayan. Ito na yung next natin na kahon. Ayan. Ito, naiiyak kasi ako, guys. So, ayan. 100,000.
Ano masasabi mo, Diwata?
100,000! 100,000! Tuwa si Alvin, no? 100,000! Meron pa ba? Tingin niyo meron pa?
Meron pa!
100,000!
1 million!
100,000!
1 million!
100,000! 100,000! Total of 1 million!
Salamat, madam. Na-appreciate ko po lahat yan.
So, ayan guys, gusto ko magpasalamat sa Kasi Asia Prime Philippines para sa 200,000, FSG Soap Manufacturing 100,000, IMI Cosmetic Manufacturing 100,000, sa Lechon de las BFP Army 100,000, at syempre sa Shift International 500,000 cash! At hindi lang yan, meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niyang itinda dito para instant cash.
Maraming salamat po. Naiyak po ako sa sobrang saya ko kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay yung binigay mo, madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much.
Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na sure ako magbabago ang buhay nito ni Diwata kasi kami ng asawa ko po, nakatira lang kami noon, natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampaloc, Manila, kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga, ipis at kung ano-ano pa. Pero dahil sa sinabi sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon, napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya Diwata, gamitin mo sa tama.
Yes, ma'am, maasahan niyo po. Gagamit natin ng tama. Kung gagamitin ko sa pagnenegosyo ko, kung hindi man, itatabi ko po yung pera, siyempre for my future.
Yes.
Thank you po.
Yes. Kasi alam nyo guys, sa pagpapare, sa totoo lang, Oo, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya, pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang, matagal na kami nagka-chat ni Diwata. And tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko na gusto maglabas ng pares, kaso nga beef. Eh, ang tagal pakuluin. Pero nung nagka-idea ako sa kanya na pwede pala yun karne, pork, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa 50 plus 50, nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago naming dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao. Hindi raw, malayo pa, pero ngayon instant milyonaryo ka.
Yay!
So ayan ang total po halos ng mga sponsor natin kay Diwata at cash, lahat-lahat, ay nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. At syempre, wait lang, may papakinig lang ako sa inyo yung bago kong kanta. <laughs>